Morning! Ayan. Dito naman ako sa lalim ng malaking puno. Ayan. Gmelina ang puno na yan. Napakalaking puno. Ayan, guys. Morning sa lahat. Thank you, followers. Please follow and share. Yan po yung ating pong video. Ikot po natin yung ating camera sa ating mga background. Ayan o. Yung mga gandang bahay dyan sa aking background. Ayan, guys, yung ating mga background. Apo, ikot natin. O, maulap siya ngayon, umaga. Maulap yung ating kapaligiran. Pero wala namang nagbabadyang bagyo. Ayan po, ang mga background natin. Oh, malawak na taniman ng mga tubo. Yan po ang ating mga background. Kaya salamat po sa inyong panonood, guys. Ayan po yung ating mga background. Nasa ilalim po tayo ng napakataas na puno. Gmelina pala ang pangalan yung kahoy na yan, guys. Thank you for watching. Please follow and share. Bye, bye, bye.